Pero ma'am, kanina sinabi ni Senator JV Ejercito, siguro daw it's about time na parang out na yung mga politiko dito sa pamamahagi daw ng mga ayuda dahil parang nagagamit nga ito sa ano eh, patronage politics at dapat daw meron ngang exit mechanism dahil para hindi habang buhay umaasa yung marami sa ayuda mula sa government.
Yes, tama yun. Kaya dapat yung job program natin, i-ratchet up. Narinig na natin yung job program. Ano nga pangalan? NARS ba? NAR? NARS. Yung job program.
Yung kay Senator
Pero parang dapat, hindi nga ninyo maalala kasi talagang hindi masyado.
Joel, di ba yung kay Joel na?
Hindi, yung parang pinag-ipon-ipon yung DOLE, TESDA, iba't iba. Pero parang yun pa yung dati. Sana yung talagang mas aggressive na job generation program, tulungan natin ang private sector. At the same time, alam naman talaga natin na kailangan na dagdagan talaga itong mga puhunan. Halimbawa, yung Kalahi Seeds. Exit strategy ang Kalahi Seeds eh. Tapos yung job generation. Kasi yung Kalahi Seeds, maganda siya sa mga remote na mga lugar na wala ka naman papasukan ng trabaho. Kaya maghahanap buhay ka at magiging MSME. So that's one exit strategy. Another one would really be the DOLE, no? With all the job generation and the TESDA. So these are the things that we need to beef up kasi isipin nyo, 2007, nag-umpisa ang Pantawid. 2024 na, hindi pa nakakatawid.
Tawid.
<laughs> Hindi naman yata tama yun, habang buhay na lang. Eh, ibig sabihin, hindi siya successful, hindi siya matagumpay kung hindi sila umahon sa kahirapan at ang nangyari lamang, tumanda yung mga anak na nagpabakuna at nag-aral. Hindi naman sapat yon. Sinasabi nga, multidimensional yung poverty. Pero ang hunot dulo, kailangan may maayos na kinikita.
Ay, ma'am, dun sa idea na dapat out na yung mga politicians sa distribution ng mga ayuda dahil nagagamit nga daw ho sa patronage.
Well, yun nga ang kino-quote nila na talagang, eto nga, may issue si Senator Koko dito sa ilang programa. Isa rito yung card program na binabanggit. Naalala po ba ninyo ito last year yata, bandang November, may card program for 10,000 poor and vulnerable. Di ko alam eh. Basta nabanggit lang to. Card Smart at kailan ba yun? 29 ba yun? Kahapon ba yun? Meron na naman kahapon, yung tungkol sa PWD and seniors. So these programs are supposed to be joint initiatives of the Speaker and the DSWD. Yung card.
So, bago yan.
Narinig na ba ninyo nung November yon? Kasi may ganon. 1,000 in cash, 1,000 for a Kilo sack of rice. Tapos, may smart internship din. Ito hindi DSWD. Iba pang pinanggalingan ng pera. Nalilito nga ako eh, sa totoo lang. Kung nakakunot ang noo ninyo, eh mas lalo na mo problema ko. Itong smart may kinalaman sa iba't ibang eskwela na mag internship sa Kongreso. Hindi naman siya bad idea, pero pinagtatakahan lang natin aling department ba yan at saan galing ang budget. Ganon din itong inanunsyo kahapon ba yon? Narinig ba ninyo ito? Na palalawakin yung discounts ng PWD.
Ay, meron. Yes.
Kaya ako na late eh, kasi nakita ko lang.
Yung sa grocery?
Tapos, narinig ko lang kahapon, tapos biglang, teka muna, ano nga ba yun? <laughs> So yung DTI naman po to, eto yung discount sa groceries and other basic commodities para sa PWD na limited to 65 pesos a week Will now become 125 a week or 500 a month.
Gagawin 500.
Yun ang intindi ko. At sumang-ayon naman daw yung DTI. Ngayon, pinagtatakahan ko rin kung saan ito manggagaling at talaga bang DTI project to or joint initiative. Kasi hindi naman ako nakikipag-away ulit. At sapat na siguro yung kaaway ko. Kundi, kinakatakutan lang natin na ito ay swak dun sa prohibition.